Kamusta mga tol? Balance attack ang ginawa ng Warriors tsaka nagpaulan pa nga ng three points eh, no? Lumabas naman yung laro ni Jonathan Kuminga. Warriors versus Grizzlies, sabay tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus na sa goal. Okay, game, first quarter. Small ball na naman kagad yung Warriors mga tol ha. Si Doraemon na naman yung sentro nila ha. Off the ball screen para kay Podziemski. Open niya, portre. Patay ka dyan. Dalawang magkasunod na play ang ginawa ng Warriors. Si best shooter of sometimes yung nagbibigay ng screen. Ayan pa oh. Kay Jimmy Santos naman ngayon yan. Nalibre na nga si Jimmy Santos sa ilalim. Layup yan. Nakauna tuloy yung Warriors dito ha. Ayan, hindi makatira. Ipinasa muna palabas. Naku po, kumagat sa peka ni best shooter of sometimes. Tuloy-tuloy. Layup yan. Timeout kagad ang Memphis. At kakaiba tong ginawa ng Warriors mga tol. Paano ba naman? Si Jonathan Kuminga yung tumatao kay Tamorant ha. Kaya sumalaksak, pasabit, fall ka dyan tol. At ginagawa nila, nag-switching lang sila palagi ni Jimmy Santos pag si Tamorant yung ini-screenan. Ayan, isolation yan no. Crossover step back jumper, patay ka dyan. Pero maganda talaga yung simula ng Warriors mga tol ha. Eto si Jonathan Kuminga sa isolation ngayon. Sumalaksak na nga ng muwersa, lakas oh, nice tol, layup yan. Ah, ito, si Tamorant naman to, screen, tapos nakadrop coverage si Doraemon, di ba? So, ginawa niya, inilapit niya ng konti, tapos tumira sa may elbow, patay din yan. Pero maganda talaga yung shooting ng Warriors dito eh, no? Eto, parang split action yung ginawa nila, ayan, no? Nalibre na nga si best shooter sometimes, portre, shooter talaga sometimes. Ah, ito, ang ganda nito, tingnan nyo, ha? Magkabilang screen kay best shooter sometimes, sa half court, ginawa layo ng screen eh, no? Ayan, trapping defense na nga yung ginawa ng Memphis. Libre-libre to si Doraemon, tapos syempre, gagawin ng Warriors, sasabayan ng cut yan galing sa corner, di ba? Tagal na lang ginagawa yung ganyan eh. Alley-oop, tak tak! Ayos yung simula, nasa rhythm talaga yung Warriors eh, no? Naka-fast break naman sila dito. Pumeke muna si best shooter sometimes, tapos sinabayan, shooter talaga sometimes. Pero bumawi naman kagad si Tamorant eh, no? Grabe to, tingnan niyo mga tol, no? Sinabayan ni Doraemon, pero umupo muna sa ere. Ang galing, oh! Nice, Tamorant! Ayun, lumamang naman ng sampu yung Warriors dito. Pero eto na ang Grizzlies mga tol, ha? Si Kuminga, pinagpo-point guard ng Warriors. Eh, tingnan mo, ipinasa tamo ng sabaw. Naka-fast break tuloy yung Memphis dito. two on one yan, eh, alley-oop, tak tak! Tapos dito naman, nag-pick and pop si Janet Jackson Junior Pinasahan, tinira na kagad, portre, patay din niya, time out ang Warriors. fourteen to two run yung ginawa ng Grizzlies mga tol. Ayan, ipit sa loob, kick out sa corner, open si Santi Santino, portre, patay ka dyan, lamang na kagad ang Grizzlies. At ang tagal na pa ako sa twenty-seven ng Warriors mga tol, hindi makashoot eh. Semi-fast break ang Grizzlies dito ha. Nag-shift sa ilalim, ipinasa naman kagad yung Tamorant, nice naman tol. Ayun, tapos tuloy yung first quarter, thirty-seven thirty-six na mga thirty-seven. Oh, yung like mo ha, Warriors na naman yan ha. Basta maraming likes, tuloy-tuloy talaga ang Warriors natin. Ayun yung sabihin, mag-like ka na! Tapos second quarter, sumuha na kagad yung Warriors simula ha. Nalibre tayo sa corner, portre, kumalog yan. Pero ayan mga tol eh, no, yung weakness sa zona, di ba? Kapag nakazona kasi, mas mahirap talaga bumaksot. Ay nakaputback tuloy yan. At ganun pa rin yung depensa ng Grizzlies mga tol ha. Trapping defense pa rin yung ginagawa nila palagi ha. Eh magaling sa pasahan yung Warriors kapag ganyan, di ba? Eh si Moody nakita na nga yung bakal, portre, patay ka dyan.
O, ito, nasa loob na si My Boy, Quinten Post Office. Sumalaksak si Tamurat, sinabay ang paos, pansitan. Nakadiretso sa pass break si Jimmy Santos. Diretso mo na, tol, lumay up, may kasama pang foul. At again mga tol, yung ginagawa ng Warriors kapag kay Tamurat, nag-switching lang sila palagi sa depensa. Sinipat naman kagad yung corner, oh, tinira na, portre, patay ka dyan, tabla na nga. Pero dito naman, naging stagnant yung opensa ng Warriors. Wala talaga nangyayari sa possession na to eh. Ayun, paubos na yung shot clock dito. Ibinigay na lang nila kay Jimmy Santos sa corner, portre, nakashoot pa nga. At ito, tinira na rin ng Memphis sa tres, tungkab yan. Ayun, tingnan mo, kitang-kita, tinulak talaga eh. Pero di pumito yung referee eh, no? Eto tuloy, second chance points tuloy. Kapatid ni Spencer Reyes yan eh, oh, portre, patay ka dyan. Gumaganda na yung nilalaro ng Memphis mga tol ha. Rotate sana sa ibabaw yung Warriors pero sinabayan na cut. Ang ganda oh. Nice pass tuloy. Tak tak. Time out ang Warriors. Ayun, ibinalik na ng Warriors si best shooter of sometimes. Lamang na kasi yung Grizzlies eh. Kailangan humabol eh. Simpleng off the ball screen lang. Pin down screen ni Draymond. Nakita na kagad ng bakal. Portre. Shooter talaga yung sometimes. At pati itong si Gideon Santos mga tol. Kakapasok lang eh no. Iniwanan kagad sa wing. Ayan, kinikot sa kanya. Tinira na kagad. Portre. Magic bunot. Patay ka dyan. Nakamomento bigla yung Warriors eh no. Lamang na sila ng apat dito. Tapos yung bantay ni tropang yun, si Lande, yung sentro, malaki at kaya lang mabagal eh, no? Kaya sinilaksakan kagad niya. Ayan, iwanan na nga niya. Bumunggo, basket, may kasama pang foul. Ayun, lamang na ng pito yung Warriors, ibinalik na ng Grizzlies si Tamuran. Nagtrabaho naman kagad kahit walang dalang barel. Ayan, sumalaksak, palobo, basket, may kasamang bang, bang, bang! Lamang na ng isa yung Grizzlies mga tol ha. Pero five to zero run yung ginawa ng Warriors sa dulo ng second quarter. Iniwanan si Draymond, tinira ng Draymond, portre, patay ka dyan! Kaya ay natapos na rin second quarter, sixty-one sixty-five, lamang pa yung sixty-five. Tapos na, third quarter na. Inatake kagad si best shooter of sometimes eh, no? Pero tumulong naman si Jonathan Kuminga. Nagkapay pa muna sa ere. Paun pa rin sa pansitan. Nakadiretso naman sa fast break ng Warriors. Ang sama ng pasa, pero nakakuha pa rin Jonathan Kuminga. Hanip ko na to. Ang galing mo. At parang yun talaga yung plano ng Grizzlies mga tol. Atakihin palagi si best shooter of sometimes, di ba? Eh basta tingnan mo, oh. Inatake na naman kagad yung wala kakwenta-kwenta depensa niya eh. Nakaliyap na nga. Eto, ang ganda ng ginawa ng Warriors dito eh. Outside, inside, outside. Nice, ang ganda eh, no? Libre si Podziemski, portre, patay ka dyan. Pero eto, small ball ang Warriors mga tol eh. Wala silang sentro eh. Kapag napasahan sila di sa ilalim, ang liliit talaga ng Warriors sa loob. Eh, all counted pa nga. Dalawa na lang tuloy ang lamang ng Warriors ha. Pero eight to zero run naman yung ginawa nila. Ang ganda na naman ng pass ni Jimmy Santos, so is two points na yan. Tapos ito naman, mismatch kay Jonathan Kuminga eh, oh. Flare screen ang ginawa, kick out kay Podziemski, and inatake close out, palobo, patay ka dyan, time out ang Memphis. Sa matchup sa depensa, ganun pa rin ha. Si Jonathan Kuminga pa rin yung tumatao palagi kay Tamuran. Pero yan, nakasalaksak, pumiti pa muna, tsaka tinira, pumasok mo, ang galing mo, tol. Ah, ito, isolation naman para kay Jimmy Santos. Favorite move niya yan, di ba? Kinakalug-kalug muna niya yung bola, tsaka biglang sasalaksak. Parang galaw ni Jordan dati eh. Namuwersa pa nga, ang lakas, patay ka dyan, tol. At ayan, trapping defense yan, di ba? Kaya nangyari, meron double team tuloy kay Tamuran. Pero ang ginawa nila din, nag-pick and pop eh, no? Na-open tuloy siya, portre, patay ka kay Lande.
At okay rin yung dinidepensa ni Jonathan Kuminga kay Tamuran, mga tol, ha? Eh, ang ganda ng contest niya. O, inabot pa nga, baos, pansitan. At tapos, palagi maganda talaga yung pasahan ng Warriors, dalawang sunod na play, no? Taghabol palagi yung depensa talaga ng Grizzlies, eh. At tinira na naman ni Moody, four three na naman, patay, back to back three points pa nga. Naka-momentum na naman ang Warriors, mga tol. Ayan, si Best Shooter sometimes, tira-tira na talaga eh. Binigyan ng step back, four three, shooter talaga sometimes. Tapos ito, nabitawan ni Doraemon eh, o tapaw ng sabaw. Nakakuha ni Santi Santino, sinabayan ni Doraemon, bagsak! Technical foul daw, sabi ni Ref. Sus naman, bakit naman technical foul, Ref? Hindi naman sinasadya ah. Hinaplos lang naman ni Doraemon yung leeg kasi baka may stiff neck, minamasahan ni Doraemon yung leeg. Tapos technical foul na kagad, sobrang sensitive mo naman, Ref, huwag naman ganyan. Ayun, dalawang free throw tuloy para kay Santi Santino, dalawang free throw, sablay pareho. Si Doraemon tuwa-tuwa para tumama sa wedding ang walang ya eh, oh. Ayun, tapos na rin third quarter, eighty-five one hundred one, lamang yung one hundred one. Tapos fourth quarter na, ano pa rin yung depensa, no? Yung pinapatao ng Warriors kay Tamuran, yung malaking player nila. Eh, bumite, wala yan. Pero natibi naman nila, hindi. Pero sobrang ganda talaga yung shooting ni Moody sa larong ito, mga tol, ha? Iniwanan siya ni Tamuran para makatulong sa loob. Nakakita tuloy niya yung bakal, four three, patay ka dyan. Pag ganyan pumapasok yung mga three points ng Warriors, mga tol, mahirap talaga talunin niya mga yan. O, pa isa, tingnan nyo. Pero this time, tingnan mo, hindi na tumulong si Tamuran, natakot na eh, no? Initras muna nila ulit. Tapos, tsaka itinira na nga kagad ni Pojemas, four three, patay ka dyan. O, ito, tingnan nyo ito mga tol, oh. Kahit si Doraemon, screen tapos pick and pop yung ginawa niya eh, oh. Tapos tinira ng Doraemon, four three, patay pa rin. Tapos again mga tol, kapag trapping defense ang ginagawa ng depensa kay Chicken Curry, tapos napasahan yung cutter, syempre iipit yung depensa sa gitna, di ba? At yung nasa corner ng Warriors, sasabayan talaga ng cut niyan. Eh, ano naman eh, oh. Sinapian ni L A Tenorio, reverse, basket, may kasamang foul. Pero hindi pa sumusuko ang Grizzlies mga tol, ha. Ito, trapping defense na naman. Napasahan na naman si Jota Kuminga, no? Dalawang peke pa nga ginawa, tsaka tinira. Nice naman, tol. Puro ganun ginawa depensa ng Grizzlies mga tol, eh, no? Tapos lagi naman napapasahan yung roller ng Warriors. Suki-suki talaga si Jota Kuminga. Yan, lumipad! Dak, dak! Baka siguro dahil tambak na sila, kaya hindi na sila nagbago ng depensa. Paulit-ulit talaga ganun yung nakita ko eh. Ayan na naman eh, todas na naman. fifteen ang lamang ng Warriors mga tol, last four minutes na lang ang nalalabi ha. Ang ginawa nila, inilabas na kagad nila si Best Shooter sometimes ha. S. Jonathan Kuminga, second chance point, sumalaksak, layup yan. Parang masyadong maaga mga tol eh, no? Kasi mahaba pa yung oras eh. Pero yan, drop coverage yan. Tinira na nga ni Tamura sa midrange, patay ka dyan. Pero wala na rin talaga. Maganda naman kasi nilalaro ni Jonathan Kuminga. Ayan, tuloy-tuloy eh, oh, tak tak. Ayun, tapos yung boxing, panalo yung Warriors dito, one hundred thirty-one, one hundred eighteen. Tapos talo yung Lakers, ayos na ang buto-buto. Top scorers, Jonathan Kuminga mga tol, double-double eh. twenty-five points, ten rebounds, four assists. Tapos nagpabuhat na naman si Best Shooter sometimes, sixteen points, four rebounds, three assists lang. At tumira yung Warriors mga tol, mainit talaga. nineteen out of forty-three sa three points, forty-four point two percent, napakataas eh. O ano pakimagas maglaki mga kitar ng Lakers.